Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos na gumawa ng 43 points, 12 rebounds, and 9 assists on 17 of 27 shooting sa field. Sinundan naman ni Luka Doncic ang performance na ito ng 49 points, 11 rebounds, and 8 assists performance sa blowout win ng Lakers laban sa team na nagpauwi sa kanila last playoffs, Minnesota Timberwolves. Ang 92 points si Luka sa first two games ay ang most points sa first two games ng NBA season sa franchise history ng Los Angeles Lakers. Ibig sabihin na hindi si Kobe Bryant, Magic Johnson, Kareem Abdul-Jabbar, Wilt Chamberlain, Jerry West, LeBron James, Shaquille O'Neal o Anthony Davis, bagkus si Luka Doncic na ang may hawak ng record na ito. Ngayon nga, ang mas kondisyon na version ni Luka Doncic ay nagmumukhang ang best player in the world. To be fair ay andyan pa rin naman si Jokic na considered pa rin ng madami bilang ang best in the world. Si Giannis ay nag-average din ng 34 points, 17 rebounds and 6 assists per game on 70+ percent shooting sa field sa kanyang first two games ngayong season. Andyan din sila Wemby at SGA na solid din ang first two games. Subalit so far as an individual talent ay nangingibabaw nga si Luka sa ngayon, mga kaibigan, sa lahat. At posibleng ito na nga ang simula ng prime ni Luka Doncic. 26 years old pa lang nga siya, mga kaibigan. Ang dami nga nagpe-pressure sa kanya na magkampiyon the past few seasons dahil nasa top 5 na nga siya ng MVP voting simula pa nung second year niya sa NBA. Subalit kung tutusin, si LeBron at Steph Curry ay nagkampiyon sa edad na 27 years old. Si Michael Jordan mismo ay 28 years old na magkampiyon at iba pa. So hindi nga too late, mga kaibigan, si Luka, sadyang matagal na talaga siyang magaling. Ganun pa man, ito pala nga ang umpisa ng kanyang prime. At base nga sa nakikita natin ay nagmumukha siyang best player in the world ngayon. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Dallas Mavericks. Sa dami ng game kanina ay isa nga sa may mga pinaka hindi inaasahan na resulta ay ang pagkakatalo ng Dallas Mavericks sa Washington Wizards sa score na 117-107. Nagtala naman si Anthony Davis ng 27 points, 13 rebounds, 4 assists, 2 steals and 2 blocks. 18 points, 9 rebounds din si PJ Washington at much better performance naman para kay Cooper Flagg na 18 points, 5 rebounds and 6 assists. Subalit hindi nga ito naging sapat laban sa Washington Wizards na projected na hindi makakapasok sa top 10 ng mas mahina na Eastern Conference. At ngayon nga, ang isa sa mga title favorites sa Dallas Mavericks ay may record ng 0 wins and 2 losses to start the new season. Hindi nga nila mapigilan, mga kaibigan, si Kyshawn George na gumawa ng 34 points, 11 rebounds, 4 assists and 3 blocks. At dahil ngayon nga ay halimaw ang pinapakitang performance si Luka habang ang Mavs naman ay hirap na manalo. At isa nga sa mga pinakamalaking problema nila ay wala silang matinong point guard. Lalo at injured pa nga si Kyrie Irving at si D'Angelo Russell naman ay nagtala lamang ng 1 point sa 8 minuto. Mas lalo lang nga naiinis sa mga Mavs fans kay Nico Harrison at si ginawa nitong galaw na pag-trade kay Luka Doncic. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?